Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, ngayon mag-update lang tayo kasi ang daming nangyari sa amin ni Marvin. Puro hindi magagandang <laughs> nangyari ngayong taon. So, wala tayong magagawa. Ganun talaga.
Tulad ng ano.
So, ayun. Gusto mo share natin? <laughs> Chareng. So, ayun. Bale, ilang buwan na ako sa trabaho? Six months. Si Marvin, mag-iisang taon na siya sa work. Tapos, hindi natin akalain na ganito yung mangyayari. Dahil before pa mag-shutdown, bago kami magbakasyon sa Alberta, meron na ring usap-usapan. Pero hindi pa kami naniniwala. Siyempre, wala naman kasing sinasabi talaga sa amin yung mga supervisor. So, mga ano, chismis-chismis sa trabaho. Kaya, tas nagtanong din naman kami noon sa H R kung ano nga mangyayari. Tas sabi nila, enjoyin daw namin yung bakasyon sa bakasyon na two weeks. So, in-enjoy nga. Kasi syempre nakakalungkot nga naman ang nangyari. Dahil nga, nung July ba yun be? July in-announce yun, no? July na mag-post lang. Post muna sila sa pag-support for P R.
Oo, second week yun.
Oo. Parang two weeks before yung ano natin yun, no? Two weeks before yung shutdown namin. So, nagtanong naman kami, babalik naman daw. Pero, hindi pa alam kung kailan. Nasa yun, edi, sobra, sobrang nag-enjoy nga naman kami pag Alberta. Ayaw muna namin isipin yung mga ganyan kasi syempre, minsan lang tayo makapag-relax. Diba, alam nyo naman yung journey namin ni Marvin mula nung dumating kami dito sa Canada, puro trabaho talaga. Tapos si Marvin nag-aaral kaya hindi kami ganun kagala. Nakakagala man kami, isinasama lang kami ng mga kakilala namin. Tapos minsan nga mabilisan lang din tayo dahil may trabaho nga. So ayun, pagbalik namin, August, oo, pagbalik namin, so wala pa, wala pang announcement yon.
August, uh,
Bale, may naririnig pa rin kami, chismis-chismis, hanggang sa one Monday yon, Monday.
no.
Monday yon, meron daw announcement ng Thursday. So, akala namin kung anong announcement lang yan, guys.
Hindi, sabi panggabi lang daw.
Ah, oo, panggabi lang yung announcement. Tapos, ang nangyari na, di nagtanong din yung isang kasama kung, ayun, kung magsha-shutdown daw ba yung company or magle-lay off. Kasi syempre, Uh, nangangamba lang naman sila sa trabaho kasi wala namang ibang trabaho nga dun sa lugar namin. Iyon yung isa sa malaking company na pinagtatrabaho ng mga taga-Kipling. Tapos may isang baboyan, tapos yun hospital. Pero sa hospital part-time lang, grocery part-time lang din guys. Tapos malalayo na yung iba. Kung hahanap ka ng ibang trabaho, mga one hour mahigit, no? Ayan. So ayun, sabi naman ng supervisor namin, si kanino daw nalaman, wala daw, parang inaano na okay, okay yung company. So hanggang sa, ayun na nga guys, dumating na yung araw ng Thursday. Then yung Thursday, so kami, eh, syempre busy kami noon. Si, si Ate Karen, nagpo-forklift ako, nag-aayos-ayos. Ayan, tapos sabi nung supervisor namin, kailangan niya daw ng dalawang tao. So, siya, tapos tumingin siya sa akin, tsaka kay Ate Karen. E di sama kami. Hindi na pina-forklift yung bakal na ilalagay sa taas, yahang. Tapos pagkatapos nun, dumiretso na kami doon sa taas, sa office. Tapos, eh di ang dami namin.
Hmm?
Iba-ibang department. Si Marvin naiwan. Hindi niya ata ako nakita. Nakita mo ba ako nun?
Hindi, hindi ko alam.
Hindi niya nakita. Ako, dire-diretso kami nun. Tapos diretso na kami sa taas. Tapos, um, may kasama namin yung mga welder. Tapos, hin-, hindi mabasa nung supervisor namin yung nakalagay sa papel, para siyang naiiyak. Kasi, parang ayaw nga, kasi kung sa kanya naman, ayaw niyang magtanggal. Pero, wala naman kasi magagawa dahil nga hindi naman pwedeng mag-stay kami.
Ano magagawa mo?
Tapos wala namang orders guys. So ayun na nga, no, nandun na nga kami. Kami na pala yung mga tanggal na talaga. Kasi may mga ibang parang temporary lang, babalik ng January kapag may orders. Kapag wala, hindi na sila babalik. So ayan. Um, tapos, ayan na nga, nung nagbibigayan na nga ng mga envelope, nandun yung parang about sa mga E I ata yun, tsaka kung ilang buwan kami nag-ano, yung mga ganun ba, nakalagay dun sa envelope. Tapos, yung mga kasama ko, ang tatagal na guys. Ako, sabi, nasa isip ko nun, tanggap ko naman kung matatanggal ako kasi nga, ayun, um, ako yung pinaka-last na natanggap sa amin. Tapos, hindi ko <laughs> lang din na ano, in-expect nung kay Ate Karen kasi syempre, siya yung isa sa nagfo-forklift. Ako hindi naman ako nagfo-forklift kasi hindi, <laughs> hindi ko talaga kaya. Ayun. Tapos, yung mga ibang kasamang mga welder, mga fifteen years na ano, mga, oh, fifteen years na dun sa company guys. Talaga mga, mm, mga pioneer na.
Kahit sa ano, sa assembly, ganun din.
Bukod yung kwento ni Marvin later, <laughs> kasi iba yung nangyari sa kanya, iba yung nangyari sa akin.
Tagal.
So, ayun na nga.
Eh di, may isang welder, sabi niya, kaya pala puro overtime daw kasi doon daw pala mapupunta. Sabi niya ganon. Tapos, ayun, medyo natulala din ako kasi kinabahan din ako kasi paano yan pag si Marvin din na lay off? Kasi yung gagamitin namin sa papel, kasi yung kay Marvin kasi nga, mas nauna siya. 'Di ba? Mas nauna si Marvin. So, ayun na nga, nung medyo talagang nawala din ako ng medyo sa sarili. Tanggap ko naman natanggal ako, pero ang iniisip ko lang, mahirapan ako maghanap ng trabaho. Kasi, syempre, kailangan din naman namin ni Marvin ng income dahil nga may mga expenses din kami, may binabayaran din kami sa Pilipinas, sa mga insurance namin. Ganon. Tapos pagbaba, edi usap-usap kami at Karen, tsaka yung iba, ganto ganyan. Tapos yung mga iba, na ano lang din ako kasi yung mga ibang matatagal na ba, parang syempre natulala din kasi yun na yung naging trabaho nila ng sobrang tagal, tapos gano'n ang nangyari, di ba?
Hmm.
Yun sabi sa amin nung supervisor namin na sabi niya, medyo late na nga daw silang nagganto na nag-lay off. Kasi nung dumating naman kami, dumating kasi kami doon, winter, mat- daming orders, di ba, bebe?
Totoo naman, totoo.
Puro overtime nga kami, ang daming orders. Kaso anong nangyari, yung mga para sa next year, yun, wala. May orders daw pero konti lang, hindi naman kakayanin na lahat na, na lahat ng mga nagtatrabaho doon magi-stay kasi hindi sasapat din yung sa, sa magpapasahod sila pero konti lang yung orders, edi lugi sila, di ba? Tapos ayun, ah, sabi nga niya sa Ontario daw madami na din nag-lay off, pero totoo nga kasi madami din nag-message sa akin mga taga Ontario, nag-a-ask din kung may hiring din daw sa amin kasi nga na-lay off din sila. Tapos sabi ng supervisor namin, madami din ang nagsara na manufacturing sa Ontario. Kasi pagdating sa mga metal, di ba? Yung metal daw, yan, sa mga metal daw talaga.
Laki ng tariff kaya.
Oh, dahil yun, dahil sa tariff, guys. Kaya nawalan din kami ng mga customers sa U S, hindi na order. Tapos yung mga uh, parts din kinukuha sa U S, mas mahal na yung tax. Kaya ayun, yun yung sinabi sa amin ng, ng supervisor namin. Tapos sabi nila, uh, pwede naman daw kami mag-file ng E I habang naghahanap ng trabaho. Tapos bibigyan daw nila, tatawag daw sila sa Saskatchewan para magtanong kung may alam sila ng mga uh, company na naghahanap ng empleyado. Isip ko naman, hindi naman pwede maghiwalay na naman kami ni Marvin, di ba? Ang hirap na naman magkahiwalay, tas dalawang bahay na naman nga yung babayaran namin. So hindi ko pa alam kung ano yung mangyayari kasi hindi pa kami nag-uusap ni Marvin. Hanggang sa bumaba na nga ako, tapos nagtatanungan na yung mga nasa floor Kung ano daw yung bit-bit namin, sabi namin tanggal kami, ganyan. Ha, seryoso ba? Totoo ba? Ganyan, ganyan. Hanggang sa nakita ko na nga si Marvin, nilapitan ko siya, tapos sabi ko, be, tanggal ako. <laughs> Sabi ko sa kanya, tanggal ako. Tapos yun, kwento mo na yung nangyari sa inyo, kung paano yung sa inyo.
Sa akin kasi ano, <clears throat> ako busy kasi akong ano ba, may ginagawa ko ng mga towers, ganyan, blah, blah, blah. Tatapon ako ng baso, ng garbage sa may sulok kasi yun, sulok sa may dulo. Tapos yun, pabalik na ako, tinawag ako ni Christian. Sabi, Marvin, napansin mo ba na ano, na si Dylan, nandun din si Dylan sa may ano, sa may frame. Kung napansin, napansin ko raw na ano, na nawala halos yung mga tao. Tapos yun, ang sabi ko, ang sabi ko kay Christian, ano, na may training lang. Di ba sabi mo may training lang?
Mm-mm, training.
Yun, training. Tapos ayun, pagbalik, pagbalik nyo, pagbalik ng iba, nagtanggalan na pala.
Mm-mm.
Ganun lang. Ang bilis nung sa akin eh, no?
Oo. Hindi kasi tinawag din naman kayo, di ba? Tinawag.
Panghuli.
Oo, parang yung mga natira na lang tinawag, parang sabi nga na, so kayo na lang yung safe na daw.
Safe na daw, safe na.
Tapos may nagtanong akong, ah, last, yun, wala na bang malilio? Parang ganun yung nagtanong.
Mm.
Sabi naman daw nung ano may, ano ba yung may-ari?
Yung pagpunta namin, may nagtanong kasing isang ano doon, welder na kung kami, kay, kung kami-kami na lang daw yung ano, yung tawag yan.
Wa- Magkaka, matitira talaga.
Oh, tas wala na daw malilay off. Tas yun, sabi oo daw.
Mm.
Tas yun.
Tapos ayun guys, 'di ba may panggabi din kami? Yung mga panggabi, ipang uumaga na. Tapos may mga iba din na natanggal na panggabi.
Mm.
Tapos ang nakakaano nga din, may ibang mga natanggal na kailangan din ng papel. Kaya nga nung dumating si Marvin, nung lumabas siya, tapos sabi niya, ano nga sabi mo nun sa akin? Ano, positive basta. Sabi, umano si Marvin sa akin na siya stay daw. Iyak ako ng iyak guys. Alam mo, nag-iyakan kami doon. Yung ibang mga department ng mga Pilipina kasi may mga natanggal din na matatagal na iyakan, tsaka nalulungkot din.
Mm.
Kasi syempre, mga nasanay na na magkakasama ba. Tapos ganun, uh, ganun ang mangyayari. Ang lungkot lang nung nangyari guys. So ayan, um, pagkatapos nun, so medyo ano pa ako nun.
Yung mga panggabi naman, diba nag, nag-lay offan nga.
Oh, nagkaroon na din sila nun pagkatapos.
Sila hindi na pumasok pero bayad pa rin.
Oo, yung mga panggabi.
Mm.
Nag-uwian na kami naman, pinauwi.
Yung, yung, oh, yung pinauwi na kayo, di ba?
O, pinauwi na kami kahit hindi na mag hanggang alas singko, bayad na naman daw yon. Kasi syempre lahat mga nabigla, hindi makakapagtrabaho talaga ng maayos, kaya pinauwi na lang lahat. Kaya parang naging ano, zombie, zombie town talaga yung ano, yung floor. As in talaga kung ano yung ti-, Yung inalisan mo, mga nandun lang talaga yung mga ano, yung forklift, talagang walang inayos. Tapos pagkatapos nung pauwi na kami, ano talaga, akong tawag ako sa mama ko, sabi ko na lay off ako ma. Pero binigyan naman kami guys ng one month.
One month. Mm, almost a month din yun, no?
Oo, oo, one month din yon para makapaghanap ng,
Oo, yun ang maganda. Hindi, hindi, yung iba kasi, tanggal talaga no, next week, ganun, wala ka na.
oh, hindi na papasok. Kami na may one month pa naman, kahit papaano makadagdag pa sa ipon, makakapaghanap pa nga ng trabaho. Tapos sinabi ko agad sa mama ko, akala ng mama ko as in tanggal na talaga ako, meron pa akong isang buwan. So ayun. Ay, grabe, hindi kasi ako nakapag-vlog talaga nung mismong araw na nag-lay off kasi syempre masyado pang dinadamdam namin yung nangyari, hindi pa rin makapaniwala. So ako iyak na iyak nun kay Marvin nung nakita ko siyang okay, pero syempre hindi pa namin alam kung ano talaga ang mangyayari. Kasi hanggang nandyan daw ang tariff, hindi din talaga magiging okay. Kasi syempre, ang hirap, ang hirap, di ba, bebe? Kasi ayun, baka ang daming mag-aalisan din sa Kipling kasi dumami din ng tao sa Kipling dahil din dun sa company namin. Dahil ngayong company namin, syempre, mada- nagsusupport sila. Ang daming lumipat na galing Ontario, Alberta. Pero yung mga yan, mga naging P R naman. So medyo kami mga late na, o yung mga nauna ng twenty twenty-three saka twenty twenty-four.
Mga nauna kasi,
twenty twenty-four naman kami, kaso patapos na yung taon nang dumating kami. Kung medyo maaga pa kami, ayan, okay, okay pa sana kami. Eh, kaso medyo na late kami. Kaya ayun, wala. Kailangan na lang natin tanggapin kung ano yung nangyari. Tatry na lang din namin na maghanap ng trabaho dito sa Kipling kasi syempre, wala naman tayong choice. Kailangan kahit papaano meron tayong trabaho dahil hindi naman tumitigil ang bills namin dito. Diretso lang yan. So ayun, update lang din namin kayo. <laughs> Dahil syempre medyo naging busy nung mga nakaraang araw, tsaka ang dami ding mga nangyari. Ayun, hindi rin ako nakakafa-, nakakapag-vlog. Pero tatry natin makapag-vlog pa para ma-update namin kayo kasi madami nagme-message. Ba't di na daw ako nag-upload? Ang tagal na, umaabot ng isang linggo bago ako mag-upload. Pagpasensyahan nyo na kasi meron din mga pinagdadaanan. May mga iba kami hindi sineshare muna kasi mahirap, mahirap para sa amin, ganyan. So ayun, okay lang yan. Ano na lang, kung saan na lang kami dalhin ng tadhana, baka hindi kami para sa Canada. <laughs> Bahala na kung ano, ano na lang tayo, ano bebe?
pang Australia.
Australia, New Zealand. Ayun, tingnan na lang natin. Meron pa naman kami ni Marvin ng Two years. Saktong two years guys. Kasi yung P G W P nag one year na. One year na siya ng August. So, fight lang, ipon. Kailangan na lang na siguro namin mag-ipon ni Marvin. So, yun. Hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Ayan yung nangyari, na lay off tayo. Wala naman tayong magagawa. So, kailangan nating intindihin dahil pag wala nga namang orders, ano ipapasahod nila sa atin, di ba?
Mm, tama yun.
Ang hirap naman yun, magpapasahod sila, walang orders, edi mm-mm, lugi naman sila.
Hindi naman charity ang business eh, di ba?
Kaya hanggang dito na lang guys. Don't forget to like and subscribe sa YouTube channel ko. Sana supportahan nyo pa rin kami hanggang, hanggang kung hanggang <laughs> kailan kami dito sa Canada. Ayan. Ayaw na lang namin ng magpa-stress ng bonggang-bongga kasi ang dami na namin iniisip. Bawasan na lang namin. So, yun. Thank you guys. Bye!